Paano magbayad sa Go Manila gamit ang online banking? Tandaan na hindi lahat ng payment method ay applicable sa lahat ng Go Manila transaction. Mag-login sa Go Manila at pumunta sa Transaction History. Pindutin ang View Details. At suriin ang mga impormasyon ng babayaran. Pindutin ang Pay Now. At Yes para makapili ng payment option. Pindutin ang Online Banking para sa payment method. Piliin ang available na bangkong nais at pindutin ang Proceed. Pindutin ang Send Instructions via email o mobile button. Pindutin ang Click here to view detailed instructions button na makikita sa kanang babang bahagi para sa detalyadong instructions. Tandaan na kailangang itago, i-download o i-print ang payment instructions na binigay. Buksan ang napiling online banking app. Piliin ang Pay Bills. Ilagay kung anong account manggagaling ang bayad sa Pay From. Pindutin ang Pay To. Dito, piliin ang All Billers. I-search ang Dragon Pay Corporation Dragon at piliin ito. Sa Biller Details, i-type ang reference number na makikita sa payment instruction at i-click ang Continue. Punan ang additional reference number kung mayroon man. Ilagay ang payment amount. Pagkatapos ay pindutin ang Continue button para ma-process ang online banking payment. Sa oras na tapos na magbayad ay i-upload ang litrato ng resibo sa transaction sa iyong Go Manila account. Makatatanggap ng SMS payment confirmation sa Go Manila account kapag nakatanggap na ang bayad. Para sa iba pang katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa mga sumusunod. Go Cashless! Go Manila!